Paano ka lalaki kung hindi ka inom ng gatas?
Ba't ako? Umiinom ng gatas, hindi naman ako lumalaki.
Ang kulit mo talaga!
Eh ba't ako? Hindi umiinom ng gatas, lumalaki pa rin ako.
Baka naipit lang, ibahin natin ang channel.
Ayan.
Yan.
Share ko lang po sa inyo mga classmate itong in-order ko na
Ano naman yan?
buto ng Mara Mais. Ito po yung nabili ko sa online. At siya ay one hundred sixty.
Mura naman eh.
So tatanim po natin ito para pagkain ng ating mga alagang rabbit.
Ano?
Dahil po sa mahirap makakuha ng damo sa aming lugar, dito sa Caloocan.
Wala ka sigurong makain.
Kadalasan po nakukuha dito ay uh, paragis. So para, pero ngayon po uh, mahirap na makakuha rin ng paragis. Uh, wala na rin po halos makuha. Siguro may iba na rin na kumukuha ng uh, paragis dito sa uh, pala, paligid malapit sa amin. Kaya naisipan kong bumili ulit ng uh, Mara Mais. Ito po ay pangalawang kuha ko na po.
Ang gastos-gastos mo!
Ngayon lang po na ulit after ng mga almost eight months na rin po. So ito po yung Mara Mais na ating in order. Tatanim ko lang po ito sa paso. Ito, dalawa po pala ito. So yan. Yan, ito po yung aking itatanim sa paso. Update ko po kayo pagka mag-harvest na po tayo ng tinanim nating uh, Mara Mais para po sa pagkain ng ating alagang rabbit. Ayan. Ito po yung ating mga rabbit.
Ito po yung mag-ina. Ah, yung ibang anak po nito, yung kapatid po nito na dalawa, nabenta ko na po. Anim po sana ang anak nito ay namatay po yung tatlo sa sobrang laki po nung nanganak. Sobrang laki po nung nailabas niya, patay na po nung nilabas niya.
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
So tatlo po yung naiwan. Ito po yung ating back. Yan po yung tatay niya. Ito naman po si Mimi. Ito nakadalawa na po ito. Second batch na po itong mga anak niya. At ngayon po ay ten days nila ngayon. Ayan sila, ten days.
Wow! Ang sarap.
Ayan. So ang tatay rin naman yan ay ito, si George. Ayan, yan yung ating back. Ang first batch po na anak po ni Mimi, ito, ito po sila. Ayan. Apat po yan, yung dalawa na benta na.
Galing ah.
Ito yung isang kapatid niya. Ayan. Kung nakapanood po kayo nung vlog po natin, ng mga anak ni Mimi, ah, naggawa po ako ng vlog noon ng mula panganganak hanggang sa lumaki sila. Check nyo lang po sa ating uh, playlist. So itong dalawa po na lang ang natira. So update lang po yan sa ating mga alagang rabbit. So maraming salamat po muli sa inyong panonood. Maraming salamat sa mga nakasubscribe.
Naku, maraming maraming salamat po.
At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po ay mag-subscribe po kayo para updated po kayo sa mga i-upload po nating mga video. Maraming salamat po sa Diyos at maraming salamat po muli sa inyong matiyagang panonood. God bless po sa ating lahat.
Like and subscribe. Don't forget that. Bye-bye.
Naman nagbibiro eh. Hindi, hindi ako nagbibiro. Boss, alam ko nagbibiro ka lang. Hindi ako nagbibiro eh. Boss, tinatakpa mo na ako ngayon, pinahihiya mo ako. Hindi kita nahihiya, hindi kita kilala eh. Boss, ako yung assistant sa punerarya. Punerarya.